January seventeen po, aakyat tayo sa Luzon Datum. Ang muling pagbabalik na ginawa natin noong mga nakaraang panahon. Tingnan po natin, bago na po ang Luzon Datum. Ang hagdan ngayon ng Luzon Datum. Tingnan po natin. Laki na po ng pinagbago. So, nagsisimula na po tayo umakyat. Ito na po ang bagong Luzon Datum. First, uh, first uh, rest. Unang pahingahan na lang. Tagalog na lang. Ito na po. Ang ganda na. Yan, ang ganda na po ng mga bahay-bahay. Ito na. Ang pangalawa. Ay, sorry, may natutulog. <laughs> May natutulog. Akyat tayo. Luzon Datum. Tinatahak natin sa kasalukuyan ang
Busy ka?
maraming steps ng Luzon Datum. Huwag na nating i-focus yung mga bahay-bahay kasi may mga nagpapahinga.
Di ba naalala mo
Ngayon po ay time check, eleven fifty-nine ang tanghali.
Di ba nag- nag-duty ako?
Huwag na po tayo mag-focus ng mga bahay-bahay kasi may natutulog. Nagpapahinga po sila.
Nandito na.
Diretso lang tayo.
O, di ba ma? Hindi pa ito dati.
<laughs> Ganda na, oh.
Kung kita.
Ganda. Gandang ganda na. <laughs> Ang ganda. Dinalan po kita ng cellphone. Dinala ko po yung cellphone mo at alam kong mahahanapin mo.
O, syempre, bawat pahinga, bawat ganito, mayroong pahingahan.
Ito na po sila. Ang Luzon Datum. Ito na po. Ang ganda. Pero, tulad pa rin ng dati. Mapagod. Ito po, gising na ang isang nagpapahinga sa dampa. Abalahin po natin ito. Nagigising na po ito. Gising na po.
Huwag niyo iparamdam yung hingal.
Eh, hingal talaga.
Ayan po, oh. Ayan na ang Luzon Datum.
Kanya-kanya kayo, bawat ano.
Hagdan.
<laughs> Kanya-kanya.
Mayla, makikita na talaga ikaw, Mayla. Nauna ka na talaga.
Bakit na?
Dala yan ah.
Ano dala ko?
Kuya.
Ah, sorry naman.
Uy, nahangos.
Ito na po. Nagmamadali kasi, naiwanan yung cellphone. Hi! Ganda ng pahinga mo yan ah. Tuloy-tuloy lang po tayo sa magandang hagdan ng Luzon Datum. <laughs> Tara na! Pasanin mo na yan! Yan, ang isa sa mga tagapagtanim ng nara para lalong gumanda ang daan, ang paligid ng Luzon Datum. Huwag daw mahinga. <laughs> Para hindi daw ramdam yung pagod. Ay, paano ko di mahinga? Ay, mapagod. Ang ganda na talaga ng mga bahay-bahay, oh. Dati hindi yan ganyan, oh. Oh. Di naman naman. Ganda. Tabi po nuno. Ang malalaking mga bato.
North, East, West, South.
Lapit na. <laughs>
Soon.
Ayan. Oh, Pido! Punta ka na dito. Pasyal tayo sa Luzon Datum. Manang Ili, tulog. Yeah! Manang Ili!
Kala nyo, kailang dadatong ko rin.
Manang Ili po, oh. Yan.
Ayoko na. Walang masama sa trabaho.
Kunti na lang. Lapit na.
Malapit na po. Yan po. Kita na yung bubong. Malapit na rin. Nararamdaman ko na. Malapit na mapagod. Katanim pa pero wala nang dahon. Oh. Tinanggalan nila ng dahon. Ah, thank you Lord.